Magandang gabi sa inyong lahat. Ngayon ay bagong istorya na nakakatakot na naman ang ating babasahin. Ito ay pinamagatang KWENTAKOT Season 4, Episode 3 na Footprints sa City Hall by Mark Lester. Mag-aalas 8 pa lang nang mapansin kong ako na lang pala ang nandito sa office. Anong oras ba nag-aya yung dalawang kasamahan ko para kumain ng dinner? Mauna na kayo, sabi ko sa kanila. Ngayon ko lang din napansin ang katahimikan. Ngayon ko lang naramdaman ang lamig ng aircon na kumakalabit sa balat ko. Naghihintay akong may iba pang lalagot sa katahimikan ng kwarto bukod sa ingay ng keyboard ko. Pero wala. Tumingin ako sa salaming dingding ng office. Tumutok na lang ako sa ginagawa ko. Inaayos ko sa computer itong mga photos na kinuha ko para sa activity ng City Hall. Para pa sa mga pictures, pinipili ko sa mga pinagpipilian ko na kung alin ang mas magandang i-present sa boss ko para ma-upload sa website ng city. Nag-save muna ako sa USB ng mga pictures sakaling may untoward incident. Mahirap na, baka malintikan. Alam mo naman ang mga computer. Naghalongkat ako ng bag. Wala na pala akong yosi. Kaya bago ako humakbang sa unang step ng hagdan, may napansin ako sa sahig. Mga maliliit na korteng oval, korteng paa ng bata. Ilang pares ng mga footprint papunta sa pintuan ng storage room. Hindi ako kinilabutan sa undado ang pinto sa storage room. Isa pa, wala namang batang naglalakad dito dahil dulo na ito ng City Hall. At may construction sa kabila ng hall. Tuloy-tuloy akong bumaba para bumili ng yosi. Dala ko pa rin sa isip, wala na ang... Bumalik ako sa station. Binuksan ko ulit ang folder ng mga pictures. Dumating ang mga kasamahan kong kumain ng dinner. May dala silang pagkain para sa akin. Kabisado na nila kung gaano ka-workaholic. One month, may mai-experience pa pala akong hindi inaasahan.
Mag-aalas 9 na ng gabi. Ako na namang mag-isa sa office. Nagde-delete ako ng mga files sa laptop. Galing ako, hinihintay akong tao na sa kanya yung file na kailangan sa desk. Tinapangan ako ng lamig. Bumalik ako sa harap ng computer na parang walang anumang nangyari. Click, click, click. Hindi ko sinasadyang mapalingon sa salaming dingding. Pero may nakita akong parang dumi. Lumapit ako sa dingding na nanginginig dahil mag-isa lang ako. Kinakabahan ako. Baka kung ano ang may mga maliliit na bakas ng paa. Tulad ng dati, parang basang paa na natuyo. Nagpatugtog na lang ako sa computer. Baka sakali kapag binasag ng tugtog ang katahimikan, baka maitaboy ang kung ano. Click, click, click. Dumating na ang hinihintay ko. Sorry, okay lang, sabi ko. Dala mo na? Oo, sabi niya. Pero hindi ko pa tapos. 3 oras akong naghintay. Hindi pa pala siya tapos. Sige, ayos lang, sabi ko. Ako na ang tatapos. Kinopya mga hindi kailangan para sa news story, mga itatapon ko. Nilayout ko na rin ang article. Nilagay ang mga kuha kong pic sa event na pinuntahan ko kahapon. Asa bahay na si boss. Kaya sabi niya habang nakatitig sa ginagawa ko. May nakikita ka bang bata rito? Ha? Gulat ko. Bata! Batang babae. Ha? Bakit? Hindi ko sa kanya sinabi yung nakita. Hindi ko naintindihan eh. Ganun? Baka hangin. Lang. Kakaiba.